Grabe naman si boss. Naniwala agad sa mga sinabi ng mga kasamahan ko. Hindi niya muna inalam kung anong totoo. Yan tuloy, sinuspende ako. Nandiyan kaya si tatay? Paano kaya sasabihin sa kanya na pagbintangan ako tapos nasuspende pa ako?
Tay, tapos na po akong maghugas. Magsasaing na po ba ako?
Kaya Aris, magsaing ka na. Para pagdating ng kuya mo, kakain na tayong lahat.
Sige po, Tay. Magsasaing na po ako. O, Tay, andito na po si Kuya Randy.
Ba't napaga yata ang uwi mo?
Tay, may sasabihin po ako sa inyo. Tay, pinagbintangan po ako sa trabaho namin. Tapos po, may nawawala pong gamit sa trabaho namin. Kaya po, sinuspende po ako. Pero binigay naman po yung sahod ko. Kompleto naman po, Tay.
Ah, ganun ba, Randy? Kung wala ka namang ginagawang masama, sana nangatwiran ka.
Eh, Tay, baka naman kasi totoo kaya di na nangatwiran.
Eh, Tay, hindi na rin ako nangatwiran. Alam ko naman, wala naman ako kasalanan. Saka, Tay, may C C T V naman doon. Antayin ko na lang yung katotohanan kung ano yung totoo.
Sige na, Randy, magpahinga ka na muna dyan. Tama yung sinabi mo. Lalabas mo ng katotohanan kung wala kang ginawang masama.
Sige po, Tay. Papahinga na po ako.
Dito ko na siguro may tago tong wallet ko. Makapasok na sa trabaho, tanghali na. Rawi, gumising ka na dyan, Rawi, tanghali na. Mga kuya mo ba nasaan?
Tay, mamaya-maya na po, Tay. Inaantok pa po ako eh. Si Kuya Randy po ba? Pumunta po sa mga tropa niya. Si Kuya Aris po, di ko po alam kung nasaan.
Ah, ganun ba? Pakisabi mo sa mga kuya mo, may pagkain na dyan. Pakiasikaso nyo na lang para may pagkain kayo. Papasok na ako sa trabaho. Mamayang gabi pa ang uwi ko, ha?
Sige po, Tay. Ingat po kayo.
Si tatay. Tulog si Rawi. Ito lang yung tinatabi yun. Ito. Mas pera.
Rawi, nandito na ako. Nandiyan na ba yung mga kuya mo?
O, Tay, andito na po ako. Bakit po, Tay?
O, mabuti naman, Aris, nandito ka sa bahay.
Opo, Tay, kagaling na pa po ako dito. Nakapaghugas na nga po ako ng pinggan, tsaka nakapagsaing na po ako.
Ayos, ah. Okay yan. Eh, Kuya Randy mo nasaan?
Eh, Tay, nandun na naman sa mga barkada niya eh. Nagiinom na naman. Di ba dalawang linggo na tayo tambay yun? Buti may panginom pa.
Kaya mo na yung kuya mo ron. Maghain ka na para makakain na tayo.
Sige po, Tay.
Rawi, pumasok ka ba kanina?
Opo, Tay. Nag-test po kami kanina, tapos na po nakuha akong grades eh. Tingnan mo nga, Tay.
Tignan ko nga.
Kain tayo.
Ay, oo nga. Ang sipag na itong anak ko ah. Oh, yaman mo na. Bukas na bukas, kakain tayo ng Jollibee. Ayaw nga pala, nak, pakisingil mo si Ate Diding mo sa kuryente. Alam mo naman, tinatabi ko yun. Para kung sakaling kailangan natin ng pera, meron tayong dudukutin.
Sige po, Tay. Sisingilin ko po si Ate Diding.
O, sige, nak. Paano kaya to? Sabado pa yung sahod ko. Ah, bawasan ko muna yung naiipon ko para may blowout ko yung anak ko. Matignan ko nga yung pera ko. Oh, ba't kulang tong pera ko? Pa one five lang to ah. Nasa dalawang libo na to ah. Oh, Randy, sakto. Nandiyan ka. Nakainom ka na naman ah. Halika nga rito, kakausapin kita.
Bakit po, tay?
Randy, may tatanong lang ako sa'yo. Pero hindi ko sinabing ikaw ang kumuha. Kasi naano ko, dalawang linggo ka na walang trabaho. Saan ka ba kumuha ng pang-inom mo?
Bakit po, tay? Ano po ba yan, tay? May nawawala po ba sa inyo? Tsaka, tay, yung pinanginom ko naman po, libre lang po ng mga kabarkada ko.
Oo, Randy, may nawawala sa akin. Eh, dalawang libo na tong pera ko. Eh, kaso nagkulang. Ibo-blow ko sana yung kapatid mo. Eh, tayo-tayo lang naman nandito.
Ah, ganun ba, tay? Ako din pala ang pinaghihinalaan nyo. Pare-pares lang pala ng mga trabaho. Ganun ang tingin sa akin.
Naku, huwag mo ako pagsalita ng ganyan. Dahil ikaw nakakaalam sa sarili mo kung may ginagawa kang mali. Di ba magdadalawang linggo ka nang walang trabaho, di ka na tinatawagan ng amo mo. Baka alam na nila kung sino may gawa.
Ah, ganun ba, tay? Ganun din pala ang tingin nyo sa akin eh. Sige, alis na lang ako dito sa bahay para wala nang magnanakaw dito.
O tay, mukhang nagkakagulo kaya. Anong problema?
Eh, Aris, nawalan ako ng pera. Eh, tayo-tayo lang naman nandito. Kaya nagkasagutan kami ng kuya mo eh. Ikaw ba, Aris, wala ka ba nakuha?
Tay, wala po akong alam dyan. Si Kuya Randy, Kuya Randy, baka naman kasi ikaw ang kumuha. Eh, araw-araw ko na nagiinom. Wala ka na ang trabaho.
Isa ka rin pala, Aris eh. Wala ka rin pinagkaiba kay tatay at saka sa katrabaho ko. Pare-pareho kayo, makalis na nga.
Pare, Randy, nakita na C C T V kung sino kumuha ng mga wala nating gamit. Hindi ikaw, ibang grupo. Kaya sabi ni boss, pasensya ka na. Bukas daw, pumasok ka na. Ano pre, alis na ako. Pumasok ka bukas ha, sabi ni boss.
Tay! Tay! Di daw muna magbabayad si Ate Diding. Bukas na lang daw po. Tay, bakit ang tahimik niyo? Nag-away po ba kayo ni Kuya Randy?
Hindi kami nag-aaway ng mga kuya mo. Tinanong ko lang sila kasi nawalan ako ng pera. Ikaw, meron ka ba, Rawi?
Opo, Tay. Meron po akong alam.
Tay, totoo po lahat ng sinabi ko. Si Kuya Aris po lahat ng kumuha ng pera niyo.
Totoo ba yun, Aris?
Tay, patawarin niyo po ako, Tay. Ito po yun. Ako po ang kumukuha ng pera niyo. Pero Randy, sana mapatawad mo ako. Patuloy na pagbibintangan sa mga ginagawa kong kalokohan. Pero Randy ah, pasensya ka na.
Randy, sana mapatawad mo ako. Pati ko, napaghihinalaan ko. Ikaw naman, Aris, huwag mo nang uulitin yun. Para walang napagbibintangan sa inyo.
Po, Tay, hindi ko na po ulitin yun.
Tay, wala na po sa akin yun. Naintindihan ko naman po kayo. Saka tay, patawarin niyo po ako kung nasagot ko po kayo hindi maganda. Saka Aris, kung may kailangan ka, sabihin mo lang sa akin. Lalo na't nakabalik na ako sa trabaho.
Oo, kuya. Maraming salamat sa'yo.
Ano ba itong mga anak ko? Tara, magsikain na nga tayo.
Oo, Tay, nagugutom na rin ako eh.
Tara, kain na tayo mga anak.